Ayan, good morning mga kapadyak. Ito yung mga kasama natin. Iikot kami ng Sierra Madre. Ayan. Yun oh, Jojo. <laughs> Tsaka si Bongchi oh. Ayan. Ayan mga kapadyak, we are on our way sa Ikot Sierra Madre. Tayo magkabaw. Ayan, almusal muna ng lugaw. Ayan si Alex oh.
Yan, almusal muna, almusal. Para uh, sa ating, ano, unang agahan.
Kain muna, kain, kain. Ayan na mga kapadyak, dito na kami sa Tikling. Tahon na. See you later guys. Si Jojo. Ayan, dito na tayo sa Arko ng Antipolo. Tikling. Ayan. Okay. Ayan mga kapadyak, palusong na kami ng uh, Teresa. Okay, mga kapadyak, dito na kami sa baba. Ah, uh, papuntang Morong Rizal. Ayan, dito na kami sa baba ng Teresa. Si Alex. Naantay namin si Robert tsaka si Jojo. Si Carben, oh. Tsaka yung batang malakas. Sino to? Sumabit lang sa amin to. Hindi ko kilala to eh. <laughs>
Nakababa na kami na ng Teresa, papunta na kami ng Morong.
Oo.
Diretso kami ng Baras, liko kami ng Tanay, akyat kami ng Sampaloc, kaliwa kami ng Marilaque. Ang bagsak, boso-boso.
<laughs> Ang layo eh, no? Puro ahon.
Oo, para ma-practice yung baga.
<laughs> Dito kami sa Morong, Rizal. Ayan yung uh, sikat na sikat na kabayo. Yun oh. Cavalier. Yun oh. Si Mang Kanor. <laughs>
Patid! Kapatid!
Patay tayo dyan.
Natira ng kadena. Muntik pa sumemplang.
Umangat ka?
Si Kuya nagulat. <laughs>
Kala ko sisimplag eh.
Sarap-sarap na po ni Kuya, bigla lapat tayo eh.
Umangat ka dyan?
<laughs> Oo.
Ay, wala ako.
Ayan, mga kapadyak, naayos na yung bisikleta ni Janjan. Binawasan na lang yung kadena. So, ride out na uli kami. Yan, ganda oh. Yan, palabas na kami ng Morong. Bali, ano na ba to? Baras? Paglampas nitong arko. Ayan. Baras, Rizal. Ayan, dito na kami sa junction, Jollibee. Ah, Tanay, papuntang Bugarin. So dito kami dadaan, paahon ng Sampaloc. Oo, ayan. Ayan na, simula na kaming maahon. Paakyat ng uh, Sierra Madre. Ayan. Jojo.
Kaya ano, breakaway oh.
Si Alex, nauuna. Ano? Tanay Lifestyle Center. Medyo itong usin ako ng mga inaahon namin. Ano, ah, uh, rolling. Aahon, papatag, lusong. Yan. Ayan, oh, may resort pala rito. Ah, nine point eight percent gradient. Whew. Ayan ang mga kapadyak, oh. Palusong, tapos paahon doon. Ayun. Parang ano ah, parang maliit na mahabang parang sa Domsa. Woohoo! Mainit na. Ayan, so medyo mahaba itong ahon mga kapadyak. Pero medyo malamig ang hangin dito. Ito na, yung inaantay namin, yung dating malakas. O, pahinga ka muna. Ito yabang nito ah. Inantay ka nga namin eh. Langya ka ah. <laughs> Makunat dito sa parting to mga kapadyak. Nasa ten to eleven percent. Whew! Mainit na. Time check, ten forty-three. Ha?
May aso pa. Huh. Eto pa. Makunat din dito. Oh. Ayun, kung nakikita sa camera mga kapadyak, oh. Oh. Boy Nita. Bangus, tilapia. Oh. Ah, mga kapadyak. Matarik din itong lugar na to, oh. Woohoo! Alright. Ah. So yun mga kapadyak, after nung uh, matatarik na ahon, lusong naman. Yan. Ang lakas ng hangin pati. Ang hirap pumadyak kanina nung paahon. Tutula ka nung hangin, pabalik, ang hirap. Eto, lusong na. Mahaba-haba. Sana wala nang ahon. Woo! Yun, oh. Haba ng lusong. Later, guys. Ayun mga kapadyak, yung junction. Pabalik na ng Boso-Boso. Yun. Ayun yung mga tulisan, no? Ayan, pahinga muna kami rito.
Sinabi si Prel. Ah, nandito na kami nga mo sa barangay Sampaloc.
Ayun yung mga tulisan, no?
Kalukuhan mo ha.
Ayan, nakaganti rin. <laughs>
Nakaganti rin.
Nakaganti rin ako sa'yo. Sa ilang taon na tinatawa-tawanan mo ko sa ahon.
Kailangan na yung medyo may
<laughs> Ang saya.
kaya nga eh.
Sa may intersection. Hanap kami ng makakainan. Mag-aalas dose na rin. Oo. May papuntang ano? Panta.
Ito Sierra Madre.
Ah.
Tingnan oh, tingnan to oh.
So yun.
Alis na ulit kami, papunta na kami ng
Tapos na kami kumain, pauwi na.
Sierra Madre.
Konti na lang ahon. <laughs> Ride out na kami mga kapadyak. twelve thirty-one. Papunta ng Sierra Madre. Alright. Ah.
Kaya mga kapadyak, kasalukuyang umaahon kami ng Marilaque, Sierra Madre. Pabalik ng Boso-Boso, Cogeo. Pauwi na kami. Whew. Alright. Ang init. <laughs> Ay mga kapadyak, nandito na kami sa Martes M.
Hindi talaga, ano, sa init eh.
Ayan. Cielo Alto. Antay namin yung dalawa. Ayan na, parating.
Yan ay dalawa. Oh.
Ayan na, si Ka Robert. Saka si Ka Ruben.
Okay. Doon kayo. May picture ako kayo.
Okay, ride out na uli kami. Next stop, next uh, picture taking dun sa Sierra Madre Hotel. Yan, sa kabila na lang yun. Lapit na. Woo! Puro ahon. Taragis na yan. Meron pang isa, boso-boso. Ayun, nakapapicture na kami sa Sierra Madre. Hindi ko nga lang na-videohan. Ang lamig ng hangin. Mainit yung araw pero malamig yung hangin mga kapadyak.
Ito na, nasa Garden Cottages na kami. Lapit na makauwi.
Parang zoom lang yun eh, na ano, na mahaba na mahaba.
Dito na kami sa may Kapatagan, papuntang Boso-Boso, nagkape. Ay, mga tulisan, no? Na-flat pa ako, pinalitan ko interior. Ay, oh, oh. Yung malakas sa amin yan, oh, yan, oh. Mamaw. Ayun na mga kapadyak, so ride out na kami. Alas tres nuwebe, three oh nine ng hapon. Pabalik na kami ng uh, Cogeo. Dito na kami sa Baras, Rizal. Ayun na mga kapadyak, yung huling ahon. Pabalik ng uh, paahon ng uh, Boso-Boso papuntang Cogeo. Ano yung mga kasama ko na wala na. Mga kapadyak, simula na ng ahon uli. Huling ahon, huling parusa. Woo! six point five percent dito. Ha. Bagong espalto. Ganda ng kalye. Ayan mga kapadyak, approaching na tayo ng Boso-Boso Hotel. Woo! Boso-Boso. Woo! Alright, so mga kapadyak, hanggang dito na lang. Lobat na yung aking uh, GoPro. So pauwi na kami. three thirty-three ng hapon. So maraming salamat sa panonood. Ride safe and God bless us all. Till our next ride. Bye.